Totoo nga pala sabi nila, tsaka sa mga comment section na maganda ka pala.
Ay.
Sa personal, okay. Mas maganda ka sa personal.
Hi po.
Hi po. Ito pala, si David. Kuya David! Pakilala kita.
Hi.
Totoo pala, Medith, no? Sabi ng mga viewers na sa mga comments. Tsaka sila, maganda ka sa personal. Mas maganda ka sa personal kaysa sa video.
Thank you po.
<laughs> Habang wala pa inaantay ko, tulungan na kita magtinda.
Mas mabuti, sir.
Tara po, baka mas sumakas ang benta mo. Bili na po kayo dito ng leche flan kay Leche Flan Girl. <laughs> Tay, try nyo to. Sir, gusto nyo ng leche flan? Hindi sumakay. Uy, Medith, pasensya ka na na tumambay na ako dito. Okay lang ba?
Okay lang, sir.
Baka wala masyadong bumili lalo niyan.
Feeling ko nga po mas maraming bibili eh.
Baka isipin mo feeling close ako sa'yo.
Hindi naman po.
Hindi naman. Okay lang.
Okay lang.
So, dito na ako muna. Ngayon, nandito na ako. Ngayon, Medith, may magandang ano ka na kinabukasan. Sana pagpatuloy mo lang, huwag mo sayangin yung opportunity mo ngayon. May mga pinagdadaanan ka sa buhay, mag-pray ka lang.
Opo.
At nandiyan ang Kalingap na handa kang suportahan.
Mm.
Message ka lang sa amin. Pwede ka mag-message sa akin. Kung kailangan mo ng mga advice, love life, mga ganun.
<laughs> Sige po. Wala po akong love life.
<laughs> Joke lang. <laughs>
<laughs>
Basta Medith, nandito lang din ako para suportahan ka sa iyong buhay. Kasi ano pa lang, kahit halos 2 araw pa lang kitang nakilala at nakasama, talagang humahanga na ako sa'yo. Nakikita ko yung pagiging totoong tao mo, yung pagiging determinado sa buhay. Kaya magaling, pagpatuloy mo lang yan. Madami may inspire sa'yo.
Thank you po. Thank you po. Thank you po, Sir Dan. Thank you po sa Team Kalingap. Tapos, lalo na po sa mga viewers, sa mga solid supporters. Thank you so much po. Tapos kila Kuya, lalo na po kay Kuya Rab, tapos kay Kuya Bal, tapos sa K-Boys po. Thank you so much po.
Magkano ang leche flan? Tumingin ka nga sa mata ko. Ikaw si Medith, di ba? Balita ko may nagpunta daw dito na nagngangalang Kalingap Dan. Nakikita ko na ngayon ang iyong magiging problema. Subalit bago ko sabihin sa iyo, magkano nga pala ang leche flan? Balita ko, nagka-leche-leche na yung plan nung dumating dito si Kalingap Dan. Huwag kang mabahala. Alam ko ang sinasabi ko. Kalma lang. Mukhang alam ko inaamin mo na sa sarili mo ngayon, Medith, na nagkamali ka. Na si Kalingap Dan ang gwapo sa Kalingap. Ang hirap sa'yo, mainipin ka eh. Matalino ka naman, scholar ka. Pero bakit hindi mo ako hinintay? Kaya ko rin naman bumili ng mga leche flan mo. Actually, paborito ko nga yung leche flan eh. Kung gaano katamis ang iyong leche flan, ganun din naman ako ka-sweet. Si Kalingap Dan, <laughs> napag-utusan lang yan. Napadaan nga lang yan dyan eh. No? Pero kung ako ang tatanungin mo, daig mo pa ang naging scholar. Sapagkat sigurado na ang future mo kapag ako ang nakilala mo.
Oh my God! Wow!
Tataka nga ako nung napanood ko kayo ni Kalingap Dan. Nagsabi pa siya na baka daw feeling close siya sa'yo. Feeling close eh. Hindi naman siya ganun kagwapo para maging feeling close sa'yo. Tapos, imbis na makabenta ka, mukhang naglayuan yung mga customer. Wala na ako ibang masabi pa. Pagbilang mo nga ako ng isang galon ng leche flan. Pag-swipe na rin. Gusto ko mag-swipe. Pwede ba? Okay, never mind. Ngayon, Medith, natutuwa naman ako na sa kabila ng lahat, no, sa tingin ko, simula na nga matagpuan ka ng Kalingap. Sa tingin ko, simula nang ikaw ay maging scholar, nang may maraming ng mga tumutulong sa'yo, maraming nagmamahal sa'yo. Subalit sa tingin ko, kulang. Alam mo kung bakit? May problema ka pa. Kailangan mong magpagawa ng salamin sapagkat hindi mo nakikita ang tunay na kagwapuhan ng isang tao. Kalingap Dan? Kalingap Rab? Mahirap na lang magsalita eh. Pero sa tingin ko, natagpuan mo na rin naman. You are looking at him now.
Kita nyo naman, nagkakagulo na dun sa kabila. Pero isa lang masasabi ko sa iyo, Medith. Ipagpatuloy mo ang iyong pagsisikap sapagkat ito ang nagiging basihan ng Kalingap para tulungan yung mga kagaya mo na may pangarap sa buhay, may pagsisikap, may pagtsatsaga, na hindi hadlang ang iyong kabataan para abutin ang kanyang mga pangarap. Yung mga pag-ibig na yan, darating at darating yan. Pero ang importante dito, na ikaw ay makatapos ng iyong pag-aaral nang sa ganon, mabigyan mo sila ng magandang kinabukasan. Kung sinasabi mo na nagpapasalamat ka kila Kalingap Rab sa Kalingap, dapat kami ang magpasalamat. Sapagkat ikaw ang nagiging inspirasyon ng karamihan sa atin, ng iba sa atin, para patuloy na lumaban sa buhay, magsikap at magkaroon ng pag-asa. At yan ang isa sa dahilan kung bakit marami ang taong humahanga sa iyo. Kaya nga nagkaroon ka ng scholarship, maraming tao ang tumulong at nagbigay sa iyo ng pagkakataon sapagkat naniniwala sila sa iyo at kami din naman ay naniniwala din sa iyo. Yun ang importante dito. Huwag ka lang basta-basta nagpapaniwala kay Kalingap Dan. Joke lang. So, yun lamang ang aking masasabi sa ngayon. Magkikita pa tayo, Medith. Malapit na malapit na.